Alright, hello mga sir. Good morning sa inyong lahat. May bumisita pala dito sa atin from Shariff Aguak, uh, Maguindanao del Sur, isang N MAX version two na A B S. Ito mga sir, karga-karga na nila at uh, ito nag-message si sir sa akin, nanggaling na to sila sa kasa.
Sana yung A B S module niya. A B S module niya.
Ang problema kasi ng unit nila ay nasa A B S. Ngayon, ang chat ni sir sa akin, nasunog na daw yung kanyang A B S. Sabi ko sir, dalhin mo na lang pati yung uh, unit mo. Kasi basta sunog na yung A B S board mo ay medyo mahirap yan talaga ayusin. So mas maganda na andyan yung unit mo para if ever na ano yung ayusin natin, matra-, matest at saka matry agad natin sa iyong unit. At shoutout pala dyan sa taga Yamaha Isulan kay Sir Aming. So shoutout sa iyo sir, thank you so much sa recommendation mo. Actually, uh, nanggaling na to sa kanila yung unit, then uh, ni-recommend sa atin. At saka mga sir, uh, pa-open na pala yung ating uh, munting shop, ang Speedtech F I Moto Garage. So located at New Isabela, Tacurong City. Mga sir, ito yung shop na wala na kayong ibang hanapin kundi andito na lahat-lahat ng mga services na kailangan ninyo. So basahin nyo lamang mga sir sa aking signages dan, yung sa tarpaulin natin kung ano yung mga service offered na baka kailangan ninyo. Alright mga sir, thank you so much. Proceed tayo dito sa troubleshooting ng A B S ni, ni Bossing. Yung unit ni Bossing from saan kayo galing, galing sir? Okay, from Sharif, uh, Shariff Aguak. So yung unit pala nila sir, uh, nag-message sa akin, ang issue talaga nito is A B S. Ito mga sir, yung kanilang uh, A B S board. Tinanggal na to nila pagdating dito sa atin. So ito yung issue mga sir. Oh. Uh, sa tingin ko mga sir, uh, hindi na to maagapan yung kanyang uh, A B S board. So at saka pag bumili sila ng bago, may kamahalan din. So kaya ito, dahil natanggal na nila doon sa kanilang unit, so meron akong simu-, uh, simulator dito or pang A B S tester if ever na module lang talaga yung ipapadala. So ito yung mga ginagawa ko mga sir. Pwede ko to mascan kahit na hindi nakakabit doon sa motor. So kanina, pinandar namin yung unit ni Bossing. Ito yun siya, ayaw umandar at saka hindi tumutunog yung kanyang pump. So upon checking mga sir, andito pala yung kanyang nagiging problema. Ayan mga sir, oh. Maraming putol dito na wire dahil sa kanilang pag-lowered. Yan oh. So naka-lowered kasi kaya tumatama yung kwan dito, yung telescopic or yung shock, yung kanyang uh, front fork sa kanyang harness. So ang mas maganda dito sir, ibalik nyo talaga sa standard para hindi na magano. Kung gusto nyo sir, may mga magic lowered tayo dito na ginagawa. So pinuputulan lang yung spring doon sa loob or dinadag-, dinadagdagan. Agal, i-kuan agal. Uh, padako agad ang linya ga kadamo-damo na short dragal. Tanggalan ng headlight aryo. So tanggalan ng headlight para ma-open gid ang pagtrabaho mo.
So then, uh, maraming putok na fuse dito. So ito yung nangyari sa kanilang A B S board. So hindi na tumagapan mga sir. Ang the best option na talaga nito is conversion na lang. So convert nat-, natin into fully non-A B S. Pero dito pa rin natin ipapagapang yung kanyang uh, braking system. So ito na, napakalaking problema nito mga sir. Once na nasunog na, punong-puno na siguro to ng fluid. Ayan siya, yung kanyang board.
Okay.
Alright, ito na, natapos natin ayos yung motor ni sir na ang daming issue. <laughs> Pero wala yung may-ari. Oh, baka may gusto kayo shout out yan. <laughs> Shout out na lang daw sa mga chicks nila.
May shoutout Diyos. Shoutout sa Minalukon.
<laughs> Okay na. Um, okay. Ah, dito, ito na yung jumper natin kasi lubat yung battery na sir. Okay, so observe natin yung kan-, kanyang speedometer. So, kailangan ma-survive natin yung kanyang speedometer.
Okay.
Yan, so bumalik na. So ito kasi yung kanyang uh, A B S board, hindi na taka, hindi na kayang i-repair to mga sir, yan oh. Grabe na talaga yung tama niya. So goods.
Fire.
Mm.